Ako po si First Lieutenant Red Baligod, ang kasalukuyang Company Commander ng Bravo Company. So andito po tayo ngayon dito sa may Maliango Resort. Once natawag po na terrorist spot, and then ngayon po ay kasalukuyang tinatawag po nating tourist spot na po. So kasama natin ngayon si Brother Yasser na dating former violent extremist po natin.
Apo. Uh, uh, sir, Manari. Magandang umaga po sa ating lahat. Ah, nandito po tayo ngayon, yun nga sinasabi ni Sir kanina, yung Maliango River po, na dati po ay terrorist spot, na ngayon po ay naging tourist spot na po. Ah, pagtawid po natin dito sa Silway River po na ito, ah, nandun na po yung swimming pool po na ah, malamig, malinaw yung tubig, at saka masarap na magtampisaw doon. Ah, ito yung isa sa mga nagiging problema ng mga turista natin dito is ah, kung paano tumawid doon sa kabila kapag ka during time ng baha, kasi minsan bumabaha na i-stranded yung mga turista natin. Kaya isa ito sa pinaplano namin at inahanapan namin ng sponsor na magkaroon kami ng footbridge dito para pag ah, tawid doon, hindi na mangangamba yung mga tourist natin na uuwi agad-agad kapag ka malakas yung ulan kasi nangangamba na abutan ng ah, baha. Pero pagka meron ng foot, ah, footbridge ito, ah, mai-enjoy na nila hanggang maghapon yung ah, paliligo nila dito sa ating ah, tourist spot, ah, Maliango ah, Nilong Spring Resort. Mm.
Kilala pa rin ako, no? So magandang umaga. Ako nga po pala si First Lieutenant Michael Jordan, Signal Corps Philippine Army, Battalion C M O Officer ng thirty-eight Infantry Weekly Battalion. So andito po tayo ngayon. Yung unang ilog na tatawirin po natin is yung Silway River. So makita, makita naman po natin na kung minsan ma-, mataas yung baha, masama yung panahon, hindi po basta-basta makatawid yung mga tourist po natin. So nakakaapekto din po yun sa, sa pangkabuhayan ng ating mga F B Es. Kasi yung resort po dito, yung Maliango Resort, which is yung nasa kabila pa po talaga ng ilog na to, andun po yung pinakaliguan ng resort. So isa po to sa mga main source of income ng ating mga F B Es. So makita naman natin na yung tatawirin po natin is kwan pa po, lubid pa po. So hindi pa po talaga siya conducive sa mga turista natin. So yung ibang F B Es natin na nandito, pag may mga nangangailangan ng support ng mga tourist na kailangan tumawid, ina-assist din po nila. So isa po to sa mga, mga naging main problem dito sa Maliango Resort. So isa po to sa mga hinahanapan natin ng tulong sa ibang agency ng gobyerno para mabigyan po ng, ah, footbridge yung kwan natin, yung Maliango Resort po natin. Andun po sa kabila yung main resort, andun po yung magandang area po talaga dito sa area. So tatawid po tayo, makita naman po natin na mababasa po talaga yung mga tourist natin.
<laughs> Ganon din po, yung sa mga ba- mga kabataan po natin, nahirapan din po talaga sila tumawid.
Binubuhat.
Kaya ina-assist din po ng mga kapatid natin na F B E na nandito po naka nandito po sa resort. So kailangan po talaga natin ng tulay dito.
Good morning, sir.
Ay, ano nga pangalan nito niyan?
Si Anwar Sulaiman po. Siya po yung nagbabantay nung
So andito na po tayo. Andito po yung uh, Pinakamaliango River. Andito po yung isa sa mga F B Es natin, si Anwar.
siya po yung nagbabantay, sir.
Bro, siya po yung nagbabantay dito, isa sa mga nagbabantay. So ano masasabi mo sa ano, uh, pag may mga bumibisitang bata dito, nahirapan tumawid?
Opo, sir. Nahirapan talaga yung mga bata.
Sige.
Uh, mapagyan ko na.
Tagalog.
Ah, nahirapan, nahirapan po yung mga mga bata dito, sir. Oh. Alis.
Eto, sir. Galing dyan, sir, sa mga kwan, sir. May mga bato dyan. Apa.
So, ito naman.
Apa, ano? Uh, nandito na po tayo sa, na, naitawid na po natin yung Silwe River. Nandito na po tayo sa Maliango River. Uh, ipapasyal ko po kayo dito para makita po ninyo yung view po at saka kung saan nanggagaling yung mga uh, source ng tubig nito. Kung nakikita po natin yung mga tubig na yan, galing po dyan sa mga bato-bato na yan, nakakapagtaka kasi doon sa taas wala pong tubig dyan na malaking tubig. Pero may mga bato dyan na dyan lumalabas yung uh, tubig natin. Bali, ito po, nakikita po ninyo, may mga turista po tayo, bisita po tayo na naliligo ngayon dito sa Maliango. Kasi araw-araw po, hindi ito nawawala ng tao. Uh, araw-araw nandito yung mga kasamaan ko naglilinis, nagbabantay sa kanila to ensure na yung uh, safety ng ating mga tourist ay mabantayan talaga. Uh, nakikita nyo naman po, ongoing po yung construction natin ng pool na ito. Uh, itong bagong gawa lang po na uh, riprap na ito ay galing po sa tulong po ng uh, P S W D O head natin na si Ma'am Sonia. Uh, binigyan po kami ng uh, two hundred sacks ng cement para i-riprap po yung gilid ng pool. Kasi kapag ka umuulan, pumapasok yung tubig doon sa pinaka-pool po, uh, nagiging kuwan yung tubig, uh, nag-iiba yung color ng uh, tubig. Kaya nung linagyan namin ito, nami-maintain namin yung kulay ng tubig na bluish siya. Hindi na siya tulad noon na parang may putik sa ilalim. Tapos uh, uh, maraming uh, nag-iiba sa kulay ng tubig natin.
Ito po, taga, ang lalim po nito nasa four to five feet lang po ito kasi para po sa child friendly po itong pool natin. Pero uh, dinidevelop po namin ito, ongoing po yung development namin ito. Ito po pala, uh, konting background lang po. Itong Maliango River na ito, ito po yung naging sentro ng kaguluhan noon kasi ito po yung pinaka main camp namin kasi nga malapit sa tubig. Tapos yung mga source namin na uh, supply galing sa labas, eh malapit lang din sa labasan doon po sa dinaanan natin kanina. Uh, yung uh, area po na yan, yung farm to market road po na yan, isa po yan sa nahingi natin sa government natin na i-develop para din po yung tourist natin ay uh, continuous yung pagpunta dito, hindi sila mahirapan. Tapos pa every five months yata ang maintenance ng provincial government natin dyan, dyan sa farm to market road na yan. Preparation po sa improvement nitong uh, Maliango River. Ang napakalaki po ng uh, naging parte po nung Maliango na ito sa amin po nung time na magulo pa ito. Kasi ito yung uh, nagsilbi bilang uh, isa sa pinaka uh, main camp ng former violence extremists. Dito kami noon, uh, nagbabakbakan kami dito noon, kasama yung uh, men in uniform galing sa P N P or sa military. Uh, ito talaga yung pinakasentro ng kaguluhan that time. Kaya ngayon, pinipilit namin itong i-promote na maalis yung takot, yung stigma ng tao dito sa amin na ma maging kampante sila na bumisita dito anumang oras. Kahit na gabi po, may mga nagna-night swimming dito, may kuryente naman tayo, may light naman tayo dito. May mga nagna-night swimming po dito at ini-assure po natin sa kanila yung security nila. Kino-coordinate po natin sa Bravo Company na kapag may mga tourist na pumupunta dito para ma-monitor din po tayo dito, matulungan. Uh, aside po sa amin ng mga former violence extremists na nagbabantay dito, kasama din po namin yung Bravo Company na uh, nagpapamaintain ng uh, peace and order namin dito sa uh, Lapo, dito po sa Maliango na ito. Nakikita naman po natin yung mga kabataan, napakasaya po. Uh, ito po yung isa sa concern natin kapag ka, uh, malakas yung ulan, umuulan, itong mga nag-i-enjoy na ito na mga bisita natin ay napapadali po yung alis nila, uwi nila kasi uh, nagiging uh, kwan yung kwan yung risky yung Silway River kapag ka lumalaki yung tubig. Tapos uh, hindi nila nai-enjoy yung buong maghapon na uh, pagbababad nila dito sa Maliango. Kaya yun yung isa sa ongoing ngayon na hinahanapan namin ng uh, uh, pondo, yung aming footbridge patawid dito sa Maliango River. Galing doon kasi itong Maliango na ito ay uh, nasa boundary po ito ng Barangay Aplek at saka Barangay Lapo, Polomolok, South Cotabato at saka Barangay Aplek, uh, Tiboli, itong Maliango na ito. Kaya kailangan talaga na magkaroon ng uh, footbridge para sa mga turista natin.
Baka daw may deposit na kwan, uh, anong kwan yan, uh, mga kwan dyan, mineral dyan sa loob.
I'm sure.
Oo. Kasi pumula yun, sir. Kailangan, sir, nakahijab naman sila. Mm.
Magdo-drone shot po tayo dito, sir.
Oh, galing.
Mm.
Galing. Bukas post ito.
Ito yung area.
Magkano kailangan mo?
Tapos may mga bamboo man kami. Ang kailangan lang talaga namin dito yung mga uh, labor namin, babayad namin sa panday. At saka yung sin, yung yero.
Oh, yung page ko lang na yan. Tao. Wala pa man Gcash na. Palawan, padala mo.
Yun yung kwan, sir, yun yung isa sa naisip ko, sir, na sa military na lang na GCash, sir. Oo.
Parang yung ginawa ko ng mga bigas, gano'n.
Hmm. Kaya na mabili, eh, dito natin i <laughs> Oo.
Sinabi mo sana eh, <laughs> di ba?
<laughs> Si Ma'am Sonia nung